IFM Foreign News.
Opisyal nang naging 11th member ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang East Timor nitong linggo matapos ang 14 na taong kampanya para makasali.
Ayon kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, kasalukuyang chair ng samahan, ang pagsali ng East Timor ay kukumpleto sa pamilya ng ASEAN at pinagtitibay ang ugnayan sa rehiyon. Nakamit ng Timor-Leste ang kalayaan mula sa Indonesia noong 2002 at matagal nang itinataguyod ni Pangulong Jose Ramos Horta ng pagiging miyembro ng ASEAN. Bagamat naibigay sa bansa ang observer status noong 2022, naantala ang ganap na pagiging miyembro dahil sa iba't ibang hamon. Patuloy na kinakaharap ng bansa ang mataas na antas ng hindi pagkakapantay-pantay, malnutrisyon at kawalan ng trabaho. Malaki rin ang pag-asa nito sa langis at kulang sa diversification sa ibang sektor, kaya may pag-aalala sa kakayahan nitong makibahagi ng maayos sa mga programang pangkaunlaran ng ASEAN. Kamakailan din ay nagprotesta ang mga estudyante laban sa pagbili ng mamahaling sasakyan para sa mga mambabatas at pagbibigay ng pensyon sa mga dating opisyal. Matapos ang 2 araw ng sagupaan sa pulis, kinansela ng parlamento ang planong pagbili ng mga sasakyan.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Show Gagarin. Idol!
IFM News.